Nadoble na ang presyo ng mga bangus sa Marikina Public Market mula sa 150 pesos na presyuhan nito wala pang isang buwan ang lumilipas. Lumampas na sa 300 piso kada kilo ang presyo ng pambansang isda sa pamilihang bayan ng syudad, higit pa sa iniaangal ng grupong Tugon Kabuhayan ng dating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Director na si Attorney Asis Perez at halos doble naman ng 150 to 220 pesos batay sa monitoring ng Department of Agriculture noong Enero 15. Maliban kasi sa binabanggit ni Attorney Perez na salik na tumataas ang demand sa mga isdang tabang gaya ng bangus at tilapia, idinadahilan umano ng mga nagbabagsak ng isda sa palengke ang mataas na presyo ng langis. Ayon sa mga tindero ng JM's at Miring and Leila, 320 na ang pinakamahal nilang bangus, pero ito naman ay bangus dagupan. Ito ang magandang klase ng bangus na kinukulture sa mga palaisdaang halo ang tubig alat at tabang sa area ng Pangasinan. Dito naman sa tindahan ni Aling Lydia Noel, napag-alaman ng DZRH News na tuloy-tuloy ang pagmahal ng bangus at tilapia mula pa noong kasagsagan ng ber months. Sa katunayan, mas mahal ang kanilang tilapia kaysa sa monitoring ng Department of Agriculture na pinakamahal umanong tilapia sa Metro Manila hanggang kahapon. Batay sa bantay monitoring ng DA, aabot sa 170 pesos per kilo ang tilapia. Pero dito sa nasabing pamilihan, umaabot na ito sa 180 pesos na bentahan. Kahapon, naramdaman ang ikaapat na sunod na oil price hike kapag pasok ng Enero, higit piso sa diesel at higit 2 pesos naman sa kada litro ng gasolina. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.